Ngayon po mga kapatid, kailangan niyo po malaman to. Una po, madalas po tumatambay si Satanas sa inyong mga kwarto. Yes po mga kapatid, totoo po sa kwarto. Bakit po sa kwarto? Kasi mga kapatid, dyan po madalas nagsisimula yung spiritual na labanan. Sabi nga po sa Bible mga kapatid, tayo po ay nakikipaglaban spiritually, hindi po physically. At ang mahirap po dito mga kapatid, hindi po natin nakikita yung kalaban po natin. Mahihirapan po tayo. Ang pinaka-battleground po kasi sa ating mga spiritual na labanan, nagsisimula po yan madalas sa ating mga isipan, sa ating mga utak. Ngayon po ang tanong, saan po tayo madalas nag-iisip or nakakapag-isip-isip? Madalas po natin ginagawa yan sa kwarto. So ngayon po, ano pong ibig sabihin ko po dito? Ano po yung punto ko? Bakit sa kwarto? Ito po yung pansinin nyo, saan po madalas nagsisimula yung temptation? Siyempre, magsisimula yan sa isipan natin. Saan natin madalas naiisip yon, yung mga temptation na yon? Sa kwarto po. Bibigyan ko po kayo ng isang halimbawa. Halimbawa po, nag-iisa po kayo sa kwarto, malakas yung internet, meron kayong laptop o kaya man po cellphone at wala kayong kasama sa kwarto. At dahil dyan, papasok si Satan. Sasabihin niya, manood ka ng mga malalaswang palabas. Itetempt ka niya na manood ng mga hindi magagandang palabas. So dahil dyan, sisimulan mo ng manood ng mga malalaswang palabas. Dahil tinempt ka ni Satan. O ngayon, saan ka tinempt? Sa kwarto. Ngayon, dahil nasa kwarto ka, may nagtempt sa'yo, naandun si Satanas. Aatakihin ka ni Satanas kapag nag-iisa ka sa kwarto mo. Pansinin niyo rin po ito mga kapatid, madalas po sa inyong mga kwarto, dyan po kayo madalas nakakapag-isip-isip. At madalas po dyan po kayo nag-o-overthink. Muli po mga kapatid, nagsisimula po yung laban ng espiritual sa ating mga utak. At ang gagawin po ni Satan, ipapaisip niya sa iyo yung mga nakakatakot, yung mga pangamba, at kung ano-ano pa pong mga bagay na hindi magaganda. So magsisimula po yan sa inyong mga kwarto. Kaya kung papansin nyo, madalas hindi kayo makatulog dahil kaiisip nyo ng mga negatibong bagay. Ang daming mga thoughts na pumapasok sa isip nyo at madalas negatibo. Diyan nyo naiisip na walang nagmamahal sa inyo, na wala kayong kwenta, na hindi nyo na kaya, na wala na kayong magagawa, wala na kayong pag-asa. Sa kwarto po madalas nagsisimula lahat ng kaisipan na yan. Alam niyo po, pag may problema na sa buhay, madalas ang gagawin ng mga tao, pupunta yan sa kanyang kwarto at mag-iisip-isip po yan. At kapag nakita ni Satan na ikaw ay maraming iniisip, dadagdagan niya pa yan ng mga negatibong mga kaisipan. At madalas kapag nag-iisip ka, parang merong bumubulong sa'yo ng mga negatibong bagay. Alam niyo po, dyan po kumikilos si Satanas. Mga kapatid, kailangan niyo pong malaman to na madalas po nagsisimula yung depresyon o yung kalungkutan sa kwarto ng mga tao. Kasi dyan po umaatake si Satan kapag nag-iisa ka, kapag wala kang kasama. Mas dumami po yung na-depress simula po na nagkaroon ng pandemya. Kasi nga po, nakakulong sa kwarto. At kung ano-ano na pong mga pinapaisip ni Satan doon sa tao po na yon. Hanggang sa tuluyan na po siyang bumigay. Hanggang sa tuluyan na pong mawala ng pag-asa. Kaya madalas, sa kwarto rin po makikita nyo, wala na pong buhay yung ibang mga tao. Kasi nga po, doon po siya dinadali ni Satanas.